Mga hindi pa po nakakalam kung ano po yung purpose ng mga butas na yan at itong plastic at rubber tube po na to, at especially po sa mga gusto magpalit ito ng ganito dito sa inyong air filter box ay panoorin nyo muna po itong ating video. Mga pare ko, continuation po ng ating video tungkol po dito sa ating air filter box ng ating Honda Click one two five version three. So sa part one po, itinalakay natin doon kung gaano po kaimportante yung paglilinis at pag-inspection po ng ating air filter. So ngayon naman po ay magpo-focus po tayo kung gaano din po kaimportante yung mga butas ng ating air filter. At hindi po yan isa, kundi isa, dalawa, tatlo po yan. At ito pa po yung isa. Ayan o. Actually, natalakay na po natin sa unang video kung ano po yung trabaho ng mga butas na yan. Pero hindi po natin natalakay kung gaano po kaimportante na hindi po siya barado. At hindi din po natin natalakay doon kung paano po natin siya i-maintenance. Una-una po, pag sumilip po sa gilid ay may makikita po kayong butas dito. At yung butas po na yan, yung hingahan ng inyong makina. So iyan po ang inyong engine air breather. So labas pumasok po dyan yung hangin na manggagaling po sa loob ng inyong makina na posible pong may dalang langis. So natapon po yung langis dito. So kunting-kunti lang ano, hindi po yan maiiwasan. Normal po yan. Imagine nyo lang po, nasarado po to. Ayan, oh. Yan. So wala pong lalabas na langis sa dito, sa area na to. Kasi silyado po yan, oh. Kung meron man, eh, kunti lang. Yan, lalabas po yan dito. Kaya makikita nyo yan dito sa cover. Yan, dito yan. Makikita nyo yan sa part dito. Pero kung marami pong langis, yan, eh dito po yan pupunta. Po yan dadaloy. So dito po yan pupunta sa butas na to. At dito po yan masasalo. So ang trabaho po nito ay tigasalo po ng langis ng inyong engine breather. At para malaman nyo po kung nagtatapon po ng langis itong inyong makina. Hindi lang po drain ang trabaho nito, kundi indicator. Kaya once nakakita po kayo ng langis dito, ay posible may problema po itong ating makina. Kaya huwag niyo po siya ipagwalang bahala. Yung pangatlong butas ay ito. Kaya pag pinuwesto po natin ito sa ating air filter box, ay dito po yung labasan niyan. Ang trabaho po nito, hindi po ito para sa langis dahil yung para sa langis po ay nandun sa side na yon. So nandito po yan para po yan sa tubig. Kaya once na may pumasok po na tubig dito, ayan o, at nakasampa po siya dito sa butas nating tube, ay dito po yan pupunta sa area na to. At syempre dito po yan madidrain. At yung tubig po, hindi lang po dito posibleng pumasok, pero may drain po po yan, no?
At para naman po yan dito sa mga natrap dito na tubig. At dito po yan tatapon. Pwede rin pong pumasok yan dito sa ibabaw, lalo na po pag luma na po itong ating rubber seal. So papasok po yan dito at dito po yan pupunta. Dahil medyo malalim po yung lugar na to eh. Kaya once na may tubig po yan, ayun, lagyan natin tubig oh. Yun, ito nyo mga pare, ayun oh, tumutulo ho. So ayun oh. Diyan po yan mapupunta sa drain. Ayan. Kaya napaka-importante po na wala pong bara itong mga butas na yan. Pero katagalan po ay nababarahan po siya ng mga alikabok, mga putik at mga buhangin. Kaya time to time po talaga ay kailangan nyong buksan itong inyong air filter, lalo na po pag ang dinadaanan nyo ay maalikabok at mabuhangin at maputik. So para po linisin. So sa paglinis naman, napakasimple lamang. Tulad po na ginawa natin, nilinis muna po natin yung pinaka-box niya at kumuha po kayo ng cotton buds. Sa cotton buds naman, ito, unahin nyo na muna po itong ating uh, air breather. Sundutin nyo lang. Yan, masigurado lang po natin na meron po siyang butas. Eh, no? Then, sunod po natin ay ito naman, itong ating oil drain tube. Sundutin natin. Tingnan natin kung lalagos po siya hanggang ilalim. Eh, no? Ayan po. Pero kung marami na po itong inyong tube, meron po siyang langis, meron po siyang buhangin, meron po siyang putik, eh, hugutin niyo po siya sa pamagitan po ng plais. Tanggalin niyo muna po yung kanyang lock. At ibaba niyo lang siyang ganun. Pagkababa niya, bitawan niyo at hugutin niyo na po ito. Then, ito mga pare ko, eh, malilinis na po natin itong ating oil drain tube. At para makasigurado po tayo, kunin ulit po natin itong ating cotton buds. Ayan. At linis-linisin po natin yung kanyang butas. Ayan. After po natin malinis, ayan, pwede na po natin siyang ibalik sa dati. Ating pwesto. Yun. Then, kunin po natin yung ating plais. Diyan po tayo sa kabilang butas. Kung makikita nyo, itong rubber po na to ay hindi lang po ito basta rubber, kundi ito po ay barbula. Siya po ay one-way valve at yung direction niya lang po ay puro paganon. So wala po siyang pabalik. Dahil kung makita nyo, humihigop po ng hangin itong ating makina. So humihigop po ng hangin dyan at hindi po po pwedeng butas yan. At dyan din po papasok yung hangin. So dapat dito lang po. At kung makita nyo, hindi po makapasok yung hangin dito dahil piga po siya. At pwede lang po siyang lumabas na paganon. Ayan o.
So hindi po siya pwedeng pag ganun. So hindi po papasok yung tubig sa ilalim. Kaya safe na safe po yung ating airbox dito. So yan po yung design nito at hindi nyo po ito pwedeng palitan ng naka-open lamang tulad ng ganito. Kasi papasok po dito yung hangin na may kasamang buhangin, may kasamang putik at alikabok. So madudumihan agad tong ating air filter <laughs> at makakapagpalit po agad tayo ng maaga. So kailangan na kailangan po talaga nitong rubber na to na one way valve. So sa paglinis naman, nakita nyo na, hinugot po natin at saka po natin siya kukuskusin. Pati po itong rubber, linisin po natin mabuti. Kuskusin, pwede po itong basahin ng tubig, sabunin. Then dito naman ang kanyang butas ay ating susundutin. Ayan. Sa pamagitan ng cotton buds. Then pagkatapos, eh, syempre, pwede na ho natin ibalik itong ating rubber na one way valve. Ayan. Naman po ay dumako po tayo sa ating rubber drain valve na pinapalitan po ng ganito, yung pamporma. So ito po, hindi po ito drain valve, kundi ito po ay indicator. So ang problema po dito, close po to at hindi po to tumatapon yung tubig. Kumbaga nakaklose yan at maiipon yung tubig dito sa loob ng inyong air filter box. Kaya pag ganyan po kinabit nyo rito, sarado po yan, wala pong lalabasan ng tubig, eh ganito po ang mangyayari sa loob ng inyong air filter box. Eh, no? So maiipon na iipunan po yung tubig at nila po yan tatapunan. Kaya nga po ito nilagay dyan, ang purpose, eh, no? Upang madrain po lahat yung tubig sa loob ng ating air filter box. So disgrasya po yan na posible pong makarating dito yan at mahigop po yan ng inyong makina. So ang suggestion ko na lang po, ang palitan nyo lang po ay ito ng pamporma na yan. Ayan, ito lang po. Huwag nyo na pong isama to dahil meron po itong purpose, meron po itong trabaho. Ito po ay pinipigilan na magkabit ng ganyan sa water drain ng inyong air filter box. Ang sa akin lang po, makapag-share lang po ako ng tamang kaalaman kung paano po natin mapoprotektahan itong ating motor na pinaghirapan. So hanggang dito lang po mga pare ko. Paalam!